Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, ngayong araw tayo ay nagtitipon sa isang taimtim na debosyon, na may mga pusong punong-puno ng pasasalamat, upang parangalan ang buhay ng isa sa mga dakilang halimbawa ng kabanalan na ipinagkaloob sa atin ng Diyos, si San Martin de Lima. Naway buksan natin ang ating mga puso upang tanggapin ang mensahe ng Diyos, inspirasyon mula sa kanyang buhay at sa salita ng Diyos ngayong araw. Panginoon, nagpapasalamat kami sa pagkakataong ito na kami nagtitipon sa iyong pangalan, at hinihiling namin na liwanagan mo ang aming mga puso at isipan upang lubos naming maunawaan ang iyong salita at ang halimbawa ng iyong mga banal. Tulungan mo po kaming matutunan ang pamumuhay ng may kababaang loob, paglilingkod sa mga nangangailangan, at pagtitiwala sa iyong providensya. Pagkalooban mo kami ng grasya na iayon ang aming mga gawain sa iyong kalooban, upang ang aming buhay ay maging isang patuloy na biyaya sa iyong presensya. Habang pinagninilayan natin ang buhay ni San Martin de Lima, nais kong anyayahan ang bawat isa na maglaan ng sandali at mag-isip, paano natin maisasabuhay ang kanyang halimbawa ng kababaang loob at pagkakawanggawa sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa panahon kung saan nangingibabaw ang kapalaluan, kayabangan at pagiging makasarili, handa ba tayong isaalang-alang ang kapakanan ng iba, higit sa ating sariling mga hangarin? O tayo ba'y bulag sa mga pangangailangan ng ating kapwa, dahil sa ating mga pansariling ambisyon? Ngayon, tayo'y magkaisa sa diwa at isipan upang magnilay sa Ebanghelyo na malapit na malapit sa buhay ni San Martin. Basahin natin ang Ebanghelyo mula kay San Lucas, Kabanata 14 na, mga talata 12 hanggang 14 na. Sabi rin ni Jesus sa nag-anyaya sa kanya, kapag naghanda ka ng tanghalian o hapunan, huwag mong anyayahan ang iyong mga kaibigan, mga kapatid, mga kamag-anak, o mga mayayamang kapitbahay, baka anyayahan ka rin nila at mabayaran ka na sa ginawa mo. Sa halip, mag-anyaya ka ng mga mahihirap, mga lumpo, mga pilay, at mga bulag. At magiging mapalad ka, sapagkat wala silang maibabayad sa iyo. Ngunit gagantimpalaan ka sa muling pagkabuhay ng mga matuwid. Salita ng kaligtasan. Papuri sa iyo, Panginoon. Sa talatang ito, tinatawag tayo ni Jesus na maglingkod sa mga taong walang kakayahang gumanti sa atin. Ang aral na ito ay buong pusong isinabuhay ni San Martin de Lima, na nag-alay ng kanyang buhay sa mapagpakumbabang paglilingkod sa mga nangangailangan. Ipinanganak sa panahon ng diskriminasyong lahi, hindi niya hinayaang hadlangan siya ng mga kawalang katarungan na kanyang naranasa. Sa halip, ginawa niyang inspirasyon ang kanyang mga paghihirap upang italaga ang kanyang buhay sa mga mahihirap, may sakit, at mga nasa laylayan ng lipunan. Tinuturuan tayo ni San Martin na hindi natin kailangan ng kayamanan o mataas na posisyon upang makapaglingkod sa Diyos. Siya, bilang isang simpleng lay brother ng mga Dominikano, ay nakamit ang pinakamataas na antas ng kabanalan sa pamamagitan ng kanyang kababaang loob at malasakit. Naunawaan niya na ang tunay na kayamanan ay hindi matatagpuan sa mundong ito, kundi sa mga pangakong walang hanggan ng Diyos. Para sa kanya, ang paglilingkod sa mga mahihirap ay paglilingkod kay Kristo mismo. Gaya ng itinuro ni Jesus sa Ebanghelyo, ang tunay na gantimpala ay hindi nakasalalay sa pagkilala ng mga tao, kundi sa muling pagkabuhay ng mga matuwid. Buong pusong isinabuhay ni San Martin ang katotohanang ito, palaging hinahanap ang kaluwalhatian ng Diyos at ang kabutihan ng iba, nang walang inaasahang gantimpala dito sa lupa. Ang kanyang malalim na kababaang loob ang dahilan kung bakit siya'y isang huwarang banal para sa ating lahat. Ngayon, mga kapatid, pagnilayan natin, paano natin maisasabuhay ang mga aral na ito at ang halimbawa ni San Martin sa ating pang-araw-araw na buhay. Namumuhay tayo sa isang lipunan na nagbibigay diin sa mga gantimpala at pagkilala. Lagi tayong naghahangad ng papuri, tagumpay at pag-angat. Subalit, tinatawagan tayo ni San Martin na tahakin ang ibang landas, ang landas ng tahimik na paglilingkod, ng pagkakawanggawa ng walang hinihintay na kapalit. Inaanyayahan niya tayong hanapin ang mga nangangailangan ng ating suporta, hindi iyong mga may kakayahang suklian tayo, kundi ang mga nasa laylayan, ang mga madalas na nakakaligtaan ng lipunan. Hindi namimili si San Martin ng mga taong tinutulungan, inaalagaan niya ang parehong mga mahihirap at mga hayop, namuhay ng may malalim na pagkakaisa sa lahat ng nilikha ng Diyos, at naging isang tunay na modelo ng walang hanggang pagkakawanggawa. Ngayon, pag-isipan natin ang ating sariling buhay. Ilang beses ba tayong gumagawa ng mabuti na may inaasahang kapalit? Ilang beses ba ang ating mga mabuting gawa ay may kasamang lihim na inaasahan ng gantimpala, maging papuri, promosyon, o anumang uri ng pagkilala? Tinuturuan tayo ni San Martin na ang tunay na pagkakawanggawa ay ginagawa ng tahimik, nang walang anumang hinahangad na pagkilala, at sa ganitong uri ng pagbibigay natin natatagpuan ang tunay na kagalakan at kapayapaan sa puso. Maaari nating maisabuhay ang mga aral na ito sa mga simpleng sitwasyon ng ating pang-araw-araw na buhay. Kapag tayo'y tumulong sa iba sa trabaho, gawin natin ito ng walang inaasahang kapalit. Sa paggawa ng pagkakawanggawa, gawin natin ito ng may purong hangarin na makatulong, hindi upang tayo ay mapansin. Higit sa lahat, manatili tayong tapat sa ating panalangin at pagtitiwala sa Diyos. Tulad ni San Martin, alam na ang tunay na gantimpala ay magmumula sa Diyos sa tamang panahon. Mahalaga ring tandaan na ang kababaang loob ni San Martin ay hindi nangangahulugang kahinaan. Hinarap niya ang mga kawalang katarungan ng may tapang at determinasyon. Ngunit palaging nakatuon ang kanyang puso sa Diyos, hindi hinayaang madaig siya ng kapalaluan. Kapag tayo ay humaharap sa mga pagsubok sa ating sariling buhay, maaari tayong umasa sa kanyang halimbawa ng kababaang loob at espiritual na lakas. Ang kababaang loob ay nagtataas sa atin, sapagkat ito ang nagpapakita sa atin na ang lahat ng ating ginagawa ay para sa pagmamahal sa Diyos. Isang kwento mula sa buhay ni San Martin ang nagpapakita ng kanyang diwa ng paglilingkod at pagkakawanggawa. Isang araw, natagpuan niya ang isang lalaking may sakit at sugatan sa pintuan ng kumbento. Hindi nag-atubili si San Martin na dalhin siya sa kanyang sariling silid at alagaan siya ng buong malasakit. Nang siya ay pinagsabihan ng isang nakatataas na nagpaalala sa kanya ng mga patakaran ng kumbento na nagbabawal sa pagtanggap ng mga estranghero, mapagpakumbaba niyang sinabi, "Patawad po, kapatid, hindi ko po alam na bawal ang pagkakawanggawa dito." Ipinapakita ng kwentong ito na naunawaan ni San Martin ang tunay na batas ng Ebanghelyo, na mas mataas kaysa sa mga patakaran ng tao. Nakikita niya ang mukha ni Kristo sa bawat taong tinutulungan niya, at dahil dito, hindi siya natatakot na sumuway sa mga tao upang sumunod sa Diyos. Itinuturo ng kanyang halimbawa na ang pagkakawanggawa ay dapat na higit sa lahat, sapagkat ayon kay San Pablo, ang pinakadakilang biyaya ay ang pag-ibig. Ngayon, habang punong-puno ang ating mga puso ng biyaya ng Diyos at inspirasyon mula sa halimbawa ni San Martin, inaanyayahan ko kayong lahat na magkaisa sa panalangin. Alam natin na itinuro sa atin ng Panginoon na manalangin ng may buong pagtitiwala, humiling ng may pananampalataya, at diringgin niya tayo. Si San Martin ay isang buhay na saksi ng kapangyarihang nagpapabago ng panalangin. Naway ang ating panalangin ngayon ay maging isang ganap na pagsuko at pagtitiwala sa Diyos, alam na kaya niyang gumawa ng mga himala sa ating buhay, gaya ng ginawa niya sa buhay ng banal na ito na puno ng kababaang loob. Tayo ngayon ay magkaisa sa panalangin ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at Aba Po Santa Maria. Hinihiling ang tulong ni San Martin upang mamuhay tayo ng may tunay na pagkakawanggawa at kababaang loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Aba, Mahal na Reyna, Ina ng Awa.
Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
Mga Anak ni Eba.
Sa iyo kami dumaraing, nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawangis, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria, ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Panginoon, nagpapasalamat kami sa pagkakataong ito ng pagmumuni-muni at panalangin, at sa pagbibigay mo sa amin ng halimbawa ni San Martin de Lima, isang tunay na saksi ng pananampalataya, kababaang loob at pagkakawanggawa. Nawa'y sundan namin ang kanyang mga yapak sa pagtulong sa mga nangangailangan, sa pagmamahal na walang hinahanap na kapalit, at sa pagtitiwala palagi sa iyong providensya. Pinasasalamatan ka namin, Panginoon, dahil lagi kang kasama namin at ginagabayan mo kami sa landas ng kabanalan. Nawa'y ang buhay ni San Martin ay magsilbing paalala sa amin na sa pamamagitan ng pananampalataya at pagmamahal sa kapwa, maaari naming likhain ang isang realidad na puno ng mga biyaya. Nawa'y ang kababaang loob at paglilingkod ang maging aming mga sandata laban sa kapalaluan at pagiging makasarili. At sa pagtatapos ng aming mga araw, nawa'y marinig namin mula sa iyo ang mga salitang, "Mapapalad kayo, sapagkat pinaglingkuran ninyo ang aking mga maliliit na kapatid." San Martin de Lima, ipanalangin mo kami. Mga minamahal kong kapatid, taos puso akong nagpapasalamat sa inyong pakikibahagi sa sandaling ito ng pagninilay at panalangin. Nawa'y patuloy kayong bigyang inspirasyon ng halimbawa ni San Martin de Lima upang mamuhay ng may mas maraming pagmamahal, kababaang loob at pananampalataya. Pagpalain nawa kayo ng Diyos at ang inyong mga pamilya. Magpatuloy tayo sa landas patungo sa kaharian ng Diyos, lagit-laging may bukas na puso para sa pagkakawanggawa at kabutihan. Nawa'y sumainyo ang kapayapaan ni Kristo.